Kapuging lamig, ari naman ating babanatan ngayon, aring silage feeder. Ay, masama na ang tama, maraming tama yan. At dadalhin natin doon sa ospital, doon sa may kuryente. Eh, siyempre, mahirap i-repair din eh. Doon natin dadalhin sa may kuryente at ating gagamitin ay areng ating favorite. Maliit na 9540. Yon, samahan niyo ako at ating re-repairin. Maraming tama rin. Yan o. Ito yung gayahan. Puro putol-putol. Putol-putol gawa nung hindi pa, wala pang ganito noon. Eh, ginawa ko lang ito. Yan. Eh, yung fork na maliit lang ginagamit nila, eh, pinipilit. Yun, eh di, sira-sira. Eh, ngayon ako ang gagawa. <laughs> Ay siya, samahan niyo ko tayo i-repair are. Tinaob ko na pala yung kahapon, kaya gaya na. Kasi maraming laman na silage siyang kahapon. Eh, siyempre, mabigat. Mabigat. Eh di, tinaob ko para matanggal yung laman na lupa-lupa at saka mga silage na tira. Kaya, re-repair na. Yun, isang shootan laang. Shoot agad. <laughs> Ating kukuhanin na. Di nila ako pala natuto, mga kapuging lamig, na magtraktor ng magtraktor. Ako hindi talaga marunong. Ay, talagang sinabi ko lang na ako'y marunong. Eh di, pinagpraktisan ko habang wala aking boss. <laughs> Itiniming ko na ano. Itiniming ko na break yung wala yung mga boss ko para kahit na magkamali-mali ako, eh di hindi nila makikita yung pagkakamali ko. <laughs> Ayos din eh, no. Malapit-lapit sa kuryente. Hindi na natin ibababa. Yun, oh, di tayo naibaba na. Ayos din eh, oh. One down. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 to go. And ikakabit natin mamaya. Mga kapuging lamig, tayo nakakaisa pa lang pero ititigil na natin aring pinaggagawang kalokohan ari. Ay, hindi kaya kakasya din eh, oh. Ay, hindi ko rin mapuputol. Kita nyo gayan? Di yan. Eh, pag nilagay, hindi ko mag-grind yung nasa may likod. Hindi ko rin mapuputol. Eh, di sinabi ko sa boss ko kung naparefill na baga yung acetylene kasi nung last month ko pa pinaparefill ko sa kanya eh. Para mabilis ang pagputol sana. Eh, next week daw. Eh, di, tayo hihanap na naman ng bagong trabaho. Eh, yun, gagawin natin, papakita ko sa inyo. Ay, kailangan ko muna dumaan doon sa may Robert, sa may Naluwari. Para hardware iyon. Eh, susulat ko yung mga kailangan kong materyales, mga bakal, mga tubo, sa mga cutting disc. Eh, baka next week ko na gagawin iyon. Ano na lang aking gagawin, papakita ko sa inyo. Last na dalawa na lang. Eh, tapos ko na yung mga iyon. Kala ko tapos ko na, wala na akong gagawin nga gayaan. Eh, meron pa palang dalawang nakatago doon. Itinuro sa akin ng boss ko. Eh, are, mga tapos ko na yung mga iyan sa doon.
Mga pinaglalagay ko na. Ako naglagay niyan lahat diyan. Sa kare. Eh, may dating tatlo din nilagay dati ng anak ng boss ko. Kasi hindi pa ako marunong dating mag ganyan. Kala nila hindi pala ako marunong. Eh sabi ko ako'y marunong pero ako hindi pala marunong. <laughs> Eh siya, ito na lang aking gagawin. Din eh, pag walang magawa ako, naghahanap ng trabaho din eh. Ganun lang. Hanap-hanap lang ng trabaho. Marami pang matatrabaho din eh. Bakit isang taon pa ata eh. <laughs> Marami pa akong magagawa din eh. Kasi gawa ng <clears throat> hindi na ako masyadong mimilking ngayon. Tawa lang masyadong trabaho yung anak ng boss ko. Eh, siya munang pinapamilking ko. Yun lang. Pagka isang araw ulit. Ganun lang ang trabaho ko din eh. 24 hours per week. Oh, ayos na yon. Pero malaki din naman ang bigayan din eh. Kaya hindi pa lang malaki bigayan. Sakto lang. Sakto lang pambayad ng bills at saka tuition pa eh. Ayun. Nakakain naman ng tatlong beses ang araw. Ay, ayos na yun. Kaysa wala. Siya, pagka isang araw ulit. Enjoy the rest of the day. Have a good one. See ya!